Hello mga sir. Yung gustong makipagpalit ng mahinang aparato dyan, o di kaya yung mga may lumang aparato na mahihina, palit tayo mga idol. Papalitan ko ng malakas pang tilapia na aparato mga idol. Ito huli natin mga idol oh. Oh. Hmm. Ayan ha. Ayan ang huli mga idol oh. Hmm. Dalag. May dalag. Tilapia oh. Hmm. Mga idol oh. Hmm. Tilapia yan mga idol oh. Oh. Hmm. Ayungin, tilapia. Oh. Hmm. Hmm. Asan na yung dalag? Ay, ayun. Yung hito. Wala yung hito. Hmm, yun. Hmm. Hito. Oh. Ayan mga idol oh. May aparato natin mga idol oh. Hmm. Meron pa ako nahuling igat. Lumayas na. Hmm. Mga idol yung aparato natin oh. Ayan oh.
Hmm. Mga lumang aparato nyo dyan mga sir, papalitan ko ng ano, malakas na aparato. Ayan. Hmm. Hmm. Ayan ang huli natin mga idol, oh. Hmm. Kayang-kaya yung tilapia, hindi yan, hmm, hindi yan mahina. Malakas na aparato yan mga idol, oh. Hmm. Hmm. Okay, bye-bye. Maraming salamat mga idol. Paki-subscribe, paki-share mga idol yung ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye na po.